Tumakbo! Kasi may wastong timpla.
Uh, hello.
May laban na ngayon. Kasi may wastong tangkad.
Gagawa tayo ngayon ng isang kilong melon cake.
Kaya di pwedeng basta gatas. Mag-Bonakid Preschool three Plus. Proven tested, unang magbigay ng wastong timplang tangkad.
Pang bakery lang. Kaya hindi masyadong maraming ano, nilalagay na itlog.
Laban ready sa paglaki.
Okay, gagawa na tayo ng melon cake. Simple lang. Limang basong tubig.
Um, Michelle, um, ayoko na sanang mawala ka sa akin. Ah, alam ng isip puso ko na ikaw yung babaeng dapat kong mahalin habang buhay.
Oh.
Okay ba sa'yo na magpakasal sa akin?
Five. Asukal, three fourth.
Tumitindi ang pagtatasa ng higante.
Panginoon, sisimula ng kaguluhan sa mundo.
Darami lalo ang inyong mga alagad.
Sandali na lamang ay makakalaya na si Hagorn. Siya ang makakasama natin sa pagwasak.
Asin.
Sang'gre! Ang inyong mga maikling ay hindi lang pagkakataon. Ito ay kawalan tawanan sa oras.
Baking powder. Yes.
Ay disappointed. P B B Celebrity Collaboration two point oh, nine forty p m.
Itlog.
Miyembro kaya sila ng sindikato? Mabuti na lang inilagay sa cabinet. Si John at Jengdo ay si Jack at Rose Season.
Restuhin nila tayo, paunahan natin sila.
Kalahating boteng mantika.
Sanggang Dikit for real. After Sang'gre.
Tay, di ba, ang promise natin sa isa't isa, hindi na tayo maghihiwalay.
Tunaw na margarine.
Ito na kaya ang huling pagkakataong makakasama ang ama.
Hindi ko pa nabuksan pala ito. Tagal na.
Cruz versus Cruz.
Kayo ang karamay namin sa bawat luha at lungkot.
Kasama namin kayo sa bawat hamon at pagsubok.
Isang latang ibap.
Kayo ang aming lakas at inspirasyon. Kasama sa bawat tagumpay na ating naabot.
At sa pagbuo ng mga alaalang hindi malilimutan.
Tunawin.
Sulit ba ang hanap? Mag-E Q Pants! Di kailangan palit ng palit dahil may super absorbent core. Feeling pricey, baby? Sa presyong abot kaya.
I-add natin yung one fourth na melon powder.
E Q Pants, ikaw na! Ang Bear Brand Junior one Plus para sa one year old to three years old, may one hundred fifteen grams. Sakto sa tatlong baso. fifty pesos lang. May four hundred grams din. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health.
Oh.
It's not easy to get my kids moving every morning.
Nag-ano?
But there is something they like getting up for.
<laughs> Umuusok.
Nutella with selected hazelnuts and premium cocoa. A unique and delicious taste. Nutella, start your day with happiness.
Pagkatapos,
Hey guys, I'm here with Kate and Bea.
Bad timing ang Yes?
ihalo na natin yung one ha, isang kilong cake flour.
Head and Shoulders every day prevents dandruff from coming back. And stay up to one hundred percent dandruff-free every day.
Cake flour.
Head and Shoulders.
Minsan, ramdam na ang edad sa katawan at isipan. Mga tumitito na tayo ah. Try new Bear Brand Adult Plus. Now with taurine, para may tibay ng katawan na at ngayon may kahit tumitayo,
Pang bakery lang to. Hindi talaga to yung pang
Tumitibay.
tumitibay. New Bear Brand Adult Plus.
cake ng pang birthday.
Champion, the official Choco Malt drink of the M P A.
Haluin.
fifty percent more protein galing sa milk at egg, plus ten vitamins at iron.
Kailangan halong-halo to. Walang magbubuo.
Mmm, sarap! Focus na ako sa pag-aaral at sa sports. Mmm. Di mo pa natatry, no? Mang Inasal Pork Barbecue. Expertly grilled for that smoky, sweet sarap ng juicy lambot. Kaya swabe ang kagat. Bibili na yan. ninety-nine lang. Nido Junior, now with a new look for toddlers one year old, two years old, and up to three years old with probiotics and D H A. Nido Junior, also available in big pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. La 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 Ang bango ng sampayan! Tara na magsayawan! Lala Popcorn, amoy nakaka-joyful!
Lutang kami pagtanghali, boss.
May coffee.
Try this! Kopiko Brown. Saktong timpla ng kape, milk, at brown sugar. Kaya sarap, pampa-up! Kopiko Brown. Saktong timpla na may sarap, pampa-up. Kopiko Brown. Sarap, pampa-up!
Kuha ng imong ko. Sapin.
Hugasan na nimo?
Oh, naga, hawakan mo na.
Mm.
Try ko lang.
Kay aron maka ingog di kamot.
Kana bitaw ikon pa.
Idiin sa ilalim po.
Wa. Wa man diay ni butang.
Basa ra na ta. Dugangi dayon dahil sa
Naa.
Dugangi na ta basa. Basa ra na.
Okay, ganito na lang. Uy, tumalsik tuloy.
No, wala po, wala po, Sir Chito. Wala po. Wala po. Ah, ah, pasensya na po, Sir Chito. I, I have to go. Andiyan na po yung sundo ko.
Okay na.
Um, babawi po ako next time.
Actually, pwedeng akin na lang yung feedback.
Okay, pag ano na, halong-halo na siya, yung cake nyo, kailangan nakahalo talaga ng todo.
Toddlers are exposed to two hundred
Lagay na natin sa lagayan, tapos patubuin lang ng one hour bago isalang.
Friends, I am Nido three Plus. With up to one billion probiotics, tulong for respiratory protection. Nido three Plus, your active love. Pet Pilar. Ay, ito ng Paskil Stain. Hindi kinaya ng sabon ko.
Pero kaya ng Ariel with Downy. Sa skin stain, basta Ariel. May ten X Power Clean.
Amoy Downy.
Posibleng mantsa, posible sa Ariel.
Kopiko Supremo, puro kape. Roasted the Italian way.
Yung lagayan nyo naman, lagyan nyo ng
Of success. Kopiko Supremo, puro kape.
Ang pusong nagtatampo, tutuhan mo na may all-in-one Maggi Magic Sarap.
brown, brown paper para hindi didikit. Pero lagyan nyo naman na ng large yung lagayan.
Binubuhay ang sarap at aroma na nagsasabing, mm, love na love ka namin. Ako at Maggi, sarap magkasama. With two Angel Creme
Ganun lang, huwag nyo punuin kasi tutubo pa yan eh.
Fruit salad. And now, Christmas Graham Bars. Creamy sweet Angel Creme Densada.
May magic ang kamay ni Mommy. Pag hinahaplos ako sa dibdib, poof! Gumagaan ang pag-ubo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko.
Hindi ito magic. It's Vicks VapoRub. Ihaplos ang Vicks sa dibdib para sa ubot sipon at sa likod para sa sakit ng katawan, para sa mahimbing na tulog. Vicks VapoRub. Haplos ng Vicks, all night ginhawa at Vicks Inhaler for fast relief mula sa baradong ilong anytime, anywhere.
Wow, sarap ng mga pagkain!
Darius, ang dami namang pagkain nito. Pwede naman pansit na lang.
Nay, hayaan mo na. Minsan lang naman tayo ganito eh.
Magiging mag-asawa na kami ni Daddy Darius.
Tama naman si Tali. Yes, siya lang naman tayo mag-celebrate, di ba? Congrats nga pala sa inyong dalawa. Tito Darius, ang hiling ko lang po ay mahalin niyo si Nanay. Sana huwag niyo siyang saktan.
Yan lang, yan lang ha.
Um, kung sakaling dumating ang araw na ayaw mo na siya, ibalik niyo lang siya sa amin.
Dito na lang.
At kami mag-aalaga sa kanya. Hindi mangyayari yun.
Dahil wala na akong ibang lagayan, dito na lang ako.
Nangako ko na hindi ko siya sasaktan at habang buhay ko siyang mamahalin.
Salamat, Darius.
Ganyan lang, patubuin nyo lang ng one hour, tapos lulutuin na.
Hindi kami perpekto. Susubukan namin na maging maayos yung pagsasama namin. At kung magka-problema man, eh, susubukan namin ayusin ka.
Ganyan lang. Okay.
Likha sa aming bayan at sa mga kaibigan na nagpapasaya sa amin.
Okay, lulutuin na natin. Ito. Yung apoy ng oven, kailangan mahina lang.
Thank you po. Dahil po sa inyo, puno ng puso itong
Dalhin na natin sa oven.
Miyembro kaya sila ng sindikato? Mabuti na lang inilagay sa cabinet. Si Jan at Jenggo ay si Jack at Rose Season.
Mm. Ada, magic.
Yung apoy, ma- mahina lang. Tapos pag nagsalang kayo, one hundred fifty. Okay na, hintayin na lang natin maluto. Okay, luto na yung melon cake. Tanggalin na natin. Oh. Ah, ayan. Sira tuloy. Pagbuklat.
Hmm.
Okay. Yan na. Tanggalin na lang natin yung plastic.
An di man tanggalon og kuan.
Ito nasira, oh.
Hmm.
Ganyan lang. Hiwain na yan. So, thank you.